Good morning! Ang dami talagang tao ngayon sa Derma day. Marami talagang kaskaro day o kagiday. Number fifty ako day, yung iba day na one hundred na day. Pagkatapos ko pala sa Derma day, siguro mga dalawang oras ako nag-antay day. Sobrang daming tao talaga. Ang dami talagang gikagid sa ilang kinabuhi.
Ito yung nabili namin.
Dumaan ako dito sa may drugstore, bumili ako ng panghaplas sa mga buhok day.
Meron siyang dry soya.
Pero dahil bago pa ako dumaan sa drugstore ay dumaan na rin ako doon sa grocery kasi yung mga kasamahan ko dito ay nag-request express ng ano ulam. Ang gusto nilang ulamin day ay yung salmon na hinampas-hampas or yung ano ba, salmon tatake. Tatake ano sa Tagalog hindi ko alam. Basta hinampas-hampas day. Or ano bang hindi naman sa hinampas-hampas, hindi ko kasi alam sa Tagalog ano yung ano yung tatake. As usual mga inday, pagkagaling mo malengke ay ikaw talaga ang magligpit nito day. Pagkatapos mo magligpit yan, magluluto ka rin talaga day. Ilabas ko na rin yun day, yung pinamili ko sa drugstore. Tinapa, yung paborito ni Bunso na meatballs at saka itong mga panglagay sa buhok. Hair oil pa day. Pagkatapos din nagluto ako day, nagpakulo ako ng tubig. Tapos yung radish na binigay sa ng kaibigan ko ay nilagay ko dyan. Nilagyan ko na rin ng mushroom na medyo malapot-lapot ng tawag niya ay hindi ko alam, nakalimutan ko. Namiko ba o namuko ba, basta ganon. Tapos naglagay din ako ng deep fry na tofu day at saka yung seaweeds na dry para naman masarap ang ating sabaw. Habang hindi pa tayo tapos nagluto day, ay inaantay muna natin siyang magluto, ay magkuning-kuning mo ta nitong mga hipon day. Lagyan ko pala siya ng garlic kasi lutuin ko siya sa butter and garlic day. Ang gagawin ko dyan ay patunawin ko muna yung butter o margarine.
Ba.
Margarine pa lang ginamit ko. Tapos maglagay ko ng garlic. Pasunog-sunugin ko siya. Huwag naman masyadong sunog kasi papait ba. Pagkalakay ko day sa hipon, maglagay ako ng salt and pepper to taste at saka konting ajinomoto at saka yung cooking wine nila dito. Tapos takpan ko siya hanggang sa malasing ba. Malasing talaga din kasi may cooking wine man siya day. Yung sabaw natin day ay luto na, so maglagay tayo ng miso paste, yung katamtaman lang na ayon sa inyong panlasa. Tapos kailangan patay yung apoy day. Hindi ko alam day kung anong dahilan bakit patayin ang apoy, basta yun ang sabi ng biyanan ko day.
Hindi.
Tapos okay na itong niluluto natin, tapos na sila no. So magagawa tayo ng hilaw na gulay day ba. Hindi pala magagawa, maghiwa-hiwa. Laging present itong si Pipino at saka itong si maliliit na kamatis sa mga anak ko dahil. So habang naghihiwa tayo dahil hindi talaga maiwasan na maghamal tayo, diba? Subo talaga day. Kahit itong pipino day ay subo din day, oy. Iligpit ko lang to inday, takpan ko siya tapos sabay subo. Ilagay ko siya sa rep, saka ko na siya ilabas mamaya pagkakain.
Na.
Naghiwa ako ng tuna day, hindi ako kakain ito kasi may allergy ako nito. Kakain dito yung amahan lang namin at saka yung anak kong lalaki. Baka kasi magkulang yung ulam day, kaya nagluto na lang ako ng limang pirasong manok. Ang gagawin ko dyan ay titimplahan ko rin ng salt and pepper, tapos yung konting bitchin. Tapos ibabad ko lang siya ng saglit, tapos anuhan, patakan ko rin siya ng cornstarch. Nilipat ko na nga pala si hipon kasi nga ang gagamitin kong kawali ay ganun din. Nakakatamad maghugas tapos sabay subo day. Mahina yung boses ko day kasi na virgin na ako day, charot.
So pinatakan ko siya ng potato starch, pwede din cornstarch, tapos habang nagpapainit tayo sa ating mantika. So prituhin na natin ito hanggang sa ito ay maluto. Both side ay prituhin natin. So maraming hugasin, ganito talaga. So maghuhugas muna tayo habang hindi pa naluluto yung ating manok. Ito ay babalik rin natin tapos balikan natin mamaya. So habang inaantay natin si manok na maluto ay itong mga basura natin dahil iligpit na natin kasi tapunan ng basura bukas. Tapos palitan natin yung plastic. Yung plastic na pala na dito day ay kailangan nyo naka-uniform. Yung plastic nila sa basura day kailangan talaga may pangalan. Tapos day yung manok natin ay tanggalan ko ng excess na mantika. Tapos lagyan ko siya ng panimpla na cooking wine. Tapos ito yung panimpla ko sukiyaki. Tapos bahala na kayo mag-adjust. Tapos ikot-ikutin natin, tapos takpan para manuot talaga yung lasa. Ito pala yung kinuha ko kaya nasa Derma day kasi marami akong mga kati-kati.
Kung gihatag sa doktor kay kaskaro ako kaskaro siya.
Ganito ako pag winter at saka pag summer.
So ang kaskaro sa Japan, hindi na siya hindi para sa ako ang kaskaro na
Dati wala naman ito, eh nandito tayo sa Japan, ganito talaga siguro.
from before. Ayan ko puno na so So mga ten thousand sa
Maraming gipangkagi dito sa Japan day. So pagkatapos day ay kumain na ako. Ako ang pinakahuling kakain day.
Meron tayong and sa ating
Naglagay ako ng toyo at saka yung wasabi ba. Tapos ito yung sinabi kong tataki na salmon.
wala tayong ano, meron tayo.
Ilagay ko sa ibabaw ng kanin. Tapos ibuhos ko yung ginawa ko yung sauce. So lalamo na ako dahil hanggat ako ay mabundat. Charot. Alam niyo ba kung bakit ganito yung boses ko day? Wala akong power dahil kay grabe yung kapunsyo ko. Hindi naman siya totaling grabe. Para bang namaos ako dahil sa sipon ba.